Hello, magandang hapon sa inyo lahat. So, may nagva-viral na ano no na video. I think nung July 2 pa to. Tama, July 2. In-upload yung video July 2 eh. Ito, sa mismong ano ni Josh Mojica, sa mismong page niya ito, in-upload niya to. <laughs> Itong so, nagda-drive siya sa EDSA tapos nagvi-video siya, no. Ako gets ko naman yung ano, yung trabaho niya na yung motivational speaker. Nagigets ko naman 'yon. Ang problem kasi sometimes hindi na pagmo-motivate yung ginagawa niya eh. Parang flexing na lang talaga, pure flexing. Okay yung mga ibang video niya ito. Sana ba yung mga videos niya eh. Okay naman yung mga video niya na, yeah, ito katulad nito, 'di ba? Yung may mga kasama siyang mga malulupit diyan tapos yung nagsasabi siya na kapag wala kang ginagawa diyan, tumayo ka, yung parang ganon. Marami nagagalit dun eh kasi sometimes tinatamaan, 'di ba? Na yung mga iba na sinasabi niya na kapag ka daw ano, umabot ka ng ganitong edad tapos hindi ka pa milyonaryo, eh kasalanan mo na. Ganun kasi ang uri ng ano niya, ng yan, katulad nito.
Weapon ng mga malalaking negosyo ngayon? Hindi tao, hindi produkto, kundi software. Nung nagsisimula pa lang ako,
Okay lang to mga ganito.
akala ko sa
Although na may bagsik minsan ano. Pero sometimes kasi nagiging OA na yung ano, yung pagpo-project niya sa sarili niya. Katulad nung kakain siya na nandun kay Salt Bae na syempre no, sometimes sa iba pwedeng motivation yun. Kaya lang hindi na nun mababalanse yung mga taong naiinggit sa'yo eh. Parang kaiinisan ka na. Then dumating nga yung time na ito, no. Ako, kung titingnan ko dito sa ano, pure flexing na lang to, wala nang motivation dito eh. Dito sa video na to. Dahil sa kagustuhan niyang ano, ipakita na nagda-drive siya ng Porsche o Porsche o kung anong basa niyo <laughs> doon sa sasakyan na yun. Di na i-video niya. Parang ito na yung naging trademark niya kasi. Na kapag ka meron siyang something na pwede niyang i-flex, ay i-flex niya.
Pero yung kangkong chips niya, sa totoo lang, yung kangkong chips niya, wala pa ako nakikita sa supermarket nun. Kahit saan ako pumunta. Or hindi ko lang talaga nachachambahan dahil siguro laging out of stock. Pero sabi nila, inaangkat daw yung kangkong chips nito eh. Parang international na daw, di ba? Tama ba ako? Pero pag sa iyo sa local supermarket, wala akong nakikitang kangkong chips. Gusto ko nga rin matikman yun kung talagang ano eh. Kung talagang okay eh. Tinry ko minsan pumunta super, hinahanap ko yan. Hindi ko talaga siya makita. Kaya siguro ang theory ko dito, may iba pang negosyo to siguro. Kaya medyo ano, kung kangkong chips alone, parang hindi ako maniniwala na ganun yung maaabot niya. Siguro may iba pang negosyo to or ang main source of income nito siguro yung social media kasi marami siyang followers eh. Hindi siya yung magi-stay sa isang ano. Siguro lahat ng opportunity kukunin nito. Siguro front niya lang talaga yung kangkong chips dahil doon siya nag-start. Pero siguro feeling ko parte ito ng ibang negosyo pa na mas malaki. Meron pa siyang investment sa iba at doon siya yumayaman. 'Di ba? Hindi sa kangkong chips alone. Now balik tayo dito, no. So nag-video siya na ganyan, nagda-drive sa ano na kasi sa ayos sa gusto niyo, pure pagyayabang ito, hindi naman ito motivation na maintindihan ko sana kung nagsasalita siya na, oy, magsumikap ka at magkakaroon ka rin ito balang araw. <laughs> Wala eh, pure ganyan lang talaga yung ginawa niya, nagda-drive siya. Then, yun nga, 'di ba? Marami nagre-upload dito. Actually, ito nag-share nito, 2.3K lang eh. 2.3K lang yung nag-share nito tapos mababa ito. Pero dun sa nag-download nito, 'di ba? Kultura na sa Facebook, pag may nakitang ganyan, ang gagawin, ida-download yan. Nanakawin ito eh. Ida-download yan at ipi-play sa ibang page. Yun minsan na nagba-viral, hindi yung mismong uploader. So dahil nag-viral yan, ito na. <laughs> Sinuspindi ng Land Transportation Office LTO ang lisensya ng isang content creator at negosyanteng si Josh Mojica. Di ba? Ayan na, sinuspend na siya. So ito yung detalye, no?
Eh, yung ano, shinare niya pa yan eh. Medyo tinatanggi niya pa nung una. Sana ba yung page ni Josh Mojica? Ito yan, oh. Yung sa mismong, ano muna, sa mismong post muna ng LTO. LTO suspends license of Porsche driver. Porsche of whatever kung paano nyo basahin yan. In viral video using cell phone while driving on highway. LTO suspends license of Porsche <laughs> driver in viral video of using cell phone while driving on highway. In line with the instruction of President Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. to run after those who compromise road safety, the Land Transportation Office, under guidance of Department of Transportation Secretary Vince Dizon, summoned the registered owner and the driver of sports car who was using a cellular phone while driving on the highway. Now, dito yung sinabi ng LTO na to, no, na sinamon yung registered owner and driver. May speculation na naman yung mga netizen na magkaiba daw yung, so meaning hindi niya daw pag-aari yung ano, yung sports car. Kasi yung owner daw at driver. Pero feeling ko ano lang to eh. Syempre hindi pa naman alam ng LTO kung siya rin na may-ari nun, 'di ba? Malay mo si Josh Mojica din naman na may-ari nun. Hindi lang siguro nila alam kasi sinabi yung registered owner and the driver, 'di ba? Parang yung kay Yana, 'di ba si Yana hindi siya yung may-ari. Yung nadiskobrehan pala, kaya pala hindi maidala-dala yon ay hindi pala rehistrado yung bike na ginamit niya. Kaya multa siya ng 12,000. Kaya yon, influencer lang naman. Influencer sila eh, magkano lang naman ng 12,000, di ba? So ito, sinasummon yung registered owner. Ako, ano eh, hindi mo pwedeng pangkapitan to na iba yung may-ari. Kasi syempre, yung mga galit kay Josh Mojica, palalabasin na, oy, ano daw, sinamon daw yung registered owner at driver. So meaning hindi talaga ano, hindi, sinabi lang to siguro kasi baka iba yung may-ari. Pero malay mo siya din naman yan. Malalaman yan pagka humarap yung ano eh, yung si Josh Mojica at pinakita niya yung mga papel doon. 'Di ba? Registered owner and driver of sports car who was using a cellular phone while driving on the highway. LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza II said the driver of the Porsche sports car was apparently creating a content for social media using the expensive motor vehicle. The video of the incident is already going viral on social media, and Asec Mendoza said it was a clear violation of road safety rules. May tanong na naman dyan, eh bakit yung mga, ano, yung madaming gumagawa niyan eh. Bakit talagang si Josh Mojica yung pinag-initan kasi sikat ba? Ganon. Hindi eh, gumawa kasi siya ng ano eh, ng sarili niyang ebidensya eh. At pinost niya sa social media. Mas madali pati siyang makilala. Nangyayari din naman sa ano, sa ordinaryong tao yan na 'di ba kahit mga hindi kilalang tao na nagpo-post na nagsusuperman, nasususpende eh. Kasi ito kasi madali na ito. May parang anong nangyari dito, niluto niya ang sarili niya sa sarili niya mantika. Yung mga ganitong uri ng kaso, hindi lang naman sa mga sikat nangyayari yan eh. 'Di ba? Naalala niyo yung nag-Superman na nasa tricycle ba yon? Sinuspindin din ng LTO ang lisensya nun. Actually, revocation nga yata eh. Naalala niyo yun? Sa probinsya yun eh. Pero hindi naman siya kilala. Nagkataon lang kasi may panawagan din naman sila na pag may mga nakikita kayo nag-share ng video o nakuhanan ng video na ano, i-tag daw ang LTO. Ngayon, kung gagawa kasi kayo ng ganyan, sa bagay, ano niya eh, trabaho niya as social media influencer, di ba? Yung mag-flex at mag, ano, eh yun, na-upload niya. Kaya tuloy na nahuli siya. Ano mang klase ng sasakyan na minamaneho ay dapat matuto pa rin tayong sumunod sa batas trapiko. If the driver is indeed a content creator, then there is this responsibility for him to set a good example to his follower. Totoo nga naman yun. Ito yung sinasabi ko na magkaiba talaga ang level ng content creator sa ordinaryong citizen lang. Kasi ano kay influencer ka eh. When you say influencer, pwede maka-impluwensya lahat ng ginagawa mo or lahat ng sasabihin mo sa social media. Kaya mabigat yung responsibility nun. Sinabi din ng LTO yun. 'Di ba? Malamang kung ako man yung gumawa niyan, eh hindi naman ako sikat. Unless na lang kung ipapaviral <laughs> nila. Pero kung binidyoan ko lang at sa mga friends ko lang pinakita yung ganyan-ganyan, hindi naman ako maano. Kasi hindi naman malawak ang reach ko eh. 'Di ba? Yan ang pinaka-risk ng ano, unless may magsumbong direkta sa akin na ganun yung ginawa ko.
We already suspended the driver's license of the identified driver for 90 days pending the result of investigation, he added. And show cause order SCO signed by LTO Intelligence and Investigation Division Chief Renante Militante. It said that driver is liable for at least 3 charges. Number 1, reckless driving, violation of the Anti-Distracted Driving Act, Section 4 of RA number 10913, and being an improper person to operate motor vehicle, Section 27 of RA number 4136. Talagang hinanapan nila ng pwedeng ano, no? Ikaso. The last violation has a maximum penalty of revocation of driver's license. Sabagay, maximum yon, baka may warning pa. Pero feeling ko ano to eh, suspension lang naman to. Both registered owner and driver were asked to appear before the LTO central office and submit an explanation why they should not be held administratively liable. Aside from suspension of driver's license, the Porsche was also placed under alarm. Paano nila i-alarma? Nakita ba yung ano? Nakita ba yung plate number nito? Galing naman ng LTO. So kung nakita nila yung plate number niyan ng sports car na yan, wait ha, nakita ba? Kasi kung nakita nila yung number nito, malalaman na hindi talaga sa kanya to. Paano nila nalaman? Paano nila naalarma? Ah, siguro nagkalkal siya ng ibang ano dito, ng ibang picture. Nagkalkal ba siya ng ibang picture dito at nakita yung plate number? Ah, ito! Ito ba yon? Ay, oo nga. Pero hindi naman kita yung number eh. Kita ba? Baka may ibang picture pa siya na... Yan din kasi ang hirap eh. Pagka hindi naman kasi kailangan magganon, dapat hindi na pinapakita. Okay lang to, yung mga flexing na ganyan. Yan o, kasi parang achievement mo nga naman talaga yan, yung mga... Pero yung gagawa ka nung ganong bagay. <laughs> Alam mo maraming nakatingin sa yung tao eh, di ba?
Marami sa'yo, marami nag-aabang ng pagbagsak mo eh. Kaya ingat-ingat din. Ngayon, simpleng ano lang yan, di ba? Simpleng violation lang yung mahihita mo dyan. Feeling ko malulusutan mo naman yan. Eh, paano kaya sa susunod kung pabigat ng pabigat? Ano kaya, ano, ang mahirap kayang mawala ng driver's license? Sa totoo lang, parang wala kang freedom. Ang mangyayari niyan, lagi ka na, sa bagay, afford niya naman magkaroon ng driver, di ba? Pero ang mangyayari kasi niyan, palagi kang, kung magda-drive ka man, palagi na lang palihim. Kumbaga, kolorum ka na. Tapos pag nahuli ka pa, hindi mo rin magagamit yung mga sports car mo. Kaya ingat-ingat din, di ba? Sabagay, way of life niya na yan eh. Ito, magda-driver na lang daw siya. May Mercedes-Benz naman siya eh. <laughs> Dito na muna siya sa likod sasakay. Sabi niya ganun. Ano muna daw siya? Book muna. Anyway, no? Hopefully, pero ano, kaya mababaw lang naman yun eh. Diba? Ang medyo nakaka, ano lang doon, nakakahiya, syempre, nahuli ka habang nagfe-flex ka. Eh, dumadating naman sa buhay ng tao yan, yung ganyan, ganyan bagay. Tsaka hindi naman siya nakakaapekto sa negosyo eh. Sa personal na buhay nga lang yun, di ba? Anyway, yan lang po yung pag-uusapan natin. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.